Magtatay sa France arestado matapos mabuko ang 3 taon na nilang modus para makalibre sa mga restaurant. Sa pataas ng pataas na bilihin ngayon, sino ba naman ang aayaw sa libre? Lalo na pag pinag-usapan na ang pagkain. Pero ang mag-ama na ito sa France, hindi naghintay ng libreng biyaya kundi sila mismo ang gumagawa ng paraan para makalibre pero sa maling paraan nga lang. Kung ano ang modus ng mag-ama, ito. Sa Toulon region sa France, libreng nakakain sa mga restaurant ang 48 anyos at 18 anyos na mag-ama sa loob na ng 3 taon. Nakakalibre ang mga ito hindi dahil sa mga endorser sila o mga kilalang personalidad, kundi dahil sila ay mga scammer na nasa 100 beses ng loko ng mga restaurant owners. Para hindi mahalata na mayroon silang binabalak na masama, nagpupunta raw ang mag-ama sa mga restaurant ng maganda ang ayos at bihis. Hindi lang simpleng meal ang ino-order ng mga ito at sinasamahan pa ng starters, dessert, wine at digestive na madalas ay umaabot ng 80 hanggang 150 euros o may katumbas na 5,000 hanggang 9,000 piso. Kapag natapos ng kumain, magbabayad daw ang tatay gamit ang isang credit card na hindi gumagana. Pagkatapos ay uutusan niya ang kanyang anak na mag-withdraw, ngunit babalik ito ng walang dalang pera. Dahil walang pambayad, magsosorry na lang ang tatay sa staff ng restaurant at mag-iiwan ng ID kasama ng pangako na babalik ito kinabukasan para magbayad. Hindi rin basta-bastang nambibiktima ang dalawa dahil nagre-research pa daw ang mga ito at ginagamit ang mga online reviews ng mga restaurant kung saan nakikita nila na customer-friendly ang mga owner. Ayon sa mga otoridad, matapos mag-iwan ng ID sa mga restaurant ay kumukuha na lang ng panibagong ID ang tatay at dinadahilan na nawawala niya raw ito. Natapos lang ang 3 taong pandaraya na ginagawa ng mag-ama ng i-post sa social media ng isa sa mga restaurant owner na nabiktima nila ang ID na iniwan nila bilang collateral. Sa huli, umabot sa 43 restaurant owners ang nagreklamo sa mga pulis kung kaya nagsagawa ng investigasyon ng mga ito at pagkalipas ng ilang buwan ay naaresto rin ang mag-ama. Ikaw, hanggang saan ang kaya mong gawin para lang makalibre ng pagkain?
DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.